Guys, good morning. Guys, luto tayo ng puto for almusal. Tingnan natin kung luto na. Init. Ayan guys, luto na guys. So, wala na siyang ano. Wala nang sumasama sa toothpick. Yan ang ating almusal for today's video guys. Yan ang ating almusal for today's video. Habang tulog pa yung ating mga bata para pagising kakain. Thank you for watching guys. Ito yung aking recipe to this video guys. Puto. Para pagising nila, kakain na lang. Nakapagsaing na rin ako guys. Nakapag-ula, nakapagluto na rin ng ulam. Corned beef lang yung niluto ko para sa kanila ngayon. Thank you guys. Thank you so much. Kaya guys, anong almusal nyo? Anong niluluto nyo? Nakapag-almusal na ba kayo? Ako kaalmusal ko lang, kaluluto ko lang. Naghatid pa kasi ako ng anak ko doon sa labas, sakay ng jeep eh. May pasok kasi yung aking college na anak na babae. Thank you. Good morning sa inyo.